Ayun, good morning sa inyong lahat, guys. At eto, katatapos ko lang tulungan yung driver namin na mag-deliver sa mga outlet namin. At overtime ko ngayon, 2 oras ngayong linggo. Kada linggo may overtime. Kung walang overtime yung tito ko sa ibang outlet, ay siya yung magtatrabaho ngayong linggo na to kung wala siyang overtime. At saka guys, grabe. Ramdam ko yung pagkalungkot ng katrabaho ko kahapon nung nalaman niya na last month na niya next month. Kaya wala na akong magagawa, guys. Tatlong beses kong sinalba para lang magkatrabaho at saka ang hirap-hirap maghanap ng trabaho dito sa Singapore, guys. Kaya sa mga nagbabalak mag-abroad, pakita ninyo na kung gaano kayo kasipag sa pagtatrabaho, kung gaano kayo ka-dedicate sa inyong trabaho. At saka para hindi kayo matanggal sa trabaho, guys. At saka yung nirason na lang nila ay wala daw quota, pero alam ko meron, pero ang hirap kasi makipag-communicate din sa katrabaho namin na isa. Kahit na mga basic lang na sasabihin ng mga English ay hindi niya masyado maintindihan. Kung hindi mo pa ipapakita kung paano gawin. Although kahit na ipakita mo kung paano gawin, paano trabahuin, ay wala pa rin. Parang wala yung sa isip niya yung tinuturo mo. At saka yun na nga, wala na akong magagawa kundi tanggapin na lang. At saka maghanap daw sila ng trabador na Pilipino, pero di ko alam kung yun yung pagkasabi ng HR namin kahapon eh. Hanap daw sila ng Pilipino na ka relatives, yung hindi namin kamag-anak, yun daw. Di ko alam kung sino yung mapagpala na o di kaya swerte na pupunta dito. At saka hindi naman masyado makuan yung mahirap yung trabaho dito, guys, basta yung pag-intindi lang sa trabaho. At saka ginagawa ko, minamadali ko yung trabaho para sa hapon meron kaming pahinga. Yun yung purpose ko para kung bakit ko binibilisan yung trabaho ko, guys. Trabaho sa araw-araw para may pahinga sa hapon. Kasi kung patay-patay ka na magtrabaho dito, wala kang pahinga. Kundi hintayin mo na lang yung oras hanggang pag-uwi sa hapon. At saka yun na nga, grabe talaga. Naawa ko. Yung mukha niya kahapon, guys, ay wala na. Yung sobrang lungkot na. Tapos yung mata niya pulang-pula at parang naluluha na rin. Kaya gaya ng sinabi ko, kung may oportunidad na makapunta na kayo sa ibang bansa, dito man sa Singapore, ay ipakita nyo talaga guys na kung gaano kayo kasipag magtrabaho. At saka importante din yung communication guys. Yung kahit na hindi ka masyadong marunong magsalita ng English, basta nakakaintindi ka ng salitang English. Yun yung isa ding importante guys para magkaintindihan kayo ng mga amo mo, mga katrabaho mo, kung ano mang lahi. Kaya ayun, grabe talaga. At ayun na, kung yun din yung isa kong dahilan guys kaya hindi ako masyado nagbibideo sa aking mga ginagawa dito o kaya yung trabaho namin kasi mahirap na. Baka makita ng mga amo namin sa mga social media at saka mayroon pa naman silang ano, sarili-sariling Facebook. Kaya ayun, hindi ako nagbibideo sa aking mga ginagawa dito. Dati ginagawa ko yon. Pero nung nagparinig sila, ayun, hindi na ako gumagawa kasi parang nakita nga nila eh. Pero yung pagluluto ng ulam namin, ayun, nagbibideo ako, pwede rin yun. Pwede yun kasi nga hindi naman yun part ng trabaho namin eh, kundi ano, nagluluto ako ng ulam para sa mga katrabaho ko dito, mga co-worker. Saka madami ring CCTV dito guys, kaya hindi basta-basta. Kahit na ngayon nakaupo ako sa taas ko, merong CCTV, naririnig nila yung mga sinasabi ko dito pero hindi naman nila naintindihan kasi nga <laughs> Tagalog. Wala lang kung i-translate nila, di wala akong magagawa, wala naman akong sinasabi na iba dito at saka ano naman eh, saka tapos na yung trabaho ko. Saka ayun na nga guys, yun yung dahilan ko kaya hindi ko pinapakita yung mga trabaho ko dito. Bihira lang guys, bihira lang, pero hindi madalas. Kaya yun na nga guys, gaya ng sinabi ko ulit, paulit-ulit ko na sinasabi na to guys. Kung meron na kayong oportunidad na magkatrabaho sa ibang bansa, ipakita ninyo guys na dedicated kayo talaga sa inyong trabaho. At ipakita talaga kung gaano kayo kasipag at kung gaano nyo kamahal yung trabaho ninyo para hindi kayo matanggal sa trabaho at saka para may pangtustos kayo sa sarili ninyong pamilya. At ayun na nga guys, maraming salamat sa inyong panonood at God bless po sa atin lahat. Peace, I'm out.